Magandang umaga mga kabraso. Ayan, kumusta po tayong lahat dyan? Ay, siyam na araw na lang ay magpapasko na. Ngayon lang ulit tayo na kapag ano ng paghunting. Kahapon po sinu sinubukan ko. Dito lang din sa malapit sa kabila. Wala. May nakita tayong bakas pero hindi tayo nakadali. Ayun. Ano pala kahapon ni Mama, birthday. Ayun. Special na araw. Kaya lumakad din ako. Ngayon mga kabraso, andito na tayo sa spot ng hunting area. Pero dito lang din to sa may atin. Lakad lang din. Kasi yung hibas alas dos pa lang. Kanina pagkagising ko alas dos madaling araw, wala nang tubig. Dadayo sana tayo. Ayun. Sana lang makadali tayo dito. Ayan. Eh, dito agad, kaya nag-intro na tayo. Naglalakad pa lang tayo papunta dito, papasok. May bakas mga kabraso. Hindi gaano kalakihan ito, pero bakas ng alimango. Sana lang ay nandito sa area na to. Hanapin lang natin mga kabraso. Malaki na yung ano ngayon sa gabi, tubig. Kagabi one point eight. Mamaya two point zero na yan. Palayas-layas din. Wala dito mga kabraso. Dumaan lang siguro doon sa gilid. May mga pinagkainan dito mga kabraso. Hindi gaano kabago pero hindi rin ito masyadong luma. Mga ilang araw pa lang. May gumala dito na ang hingain din. Iwan ko kung yung mga may likha ng bakas na yun. Yun yung galing dito. Pero dito ay wala pa tayong na mamataan na bakas. Ay ito may bakas na dito mga kabraso. Yan. Good size ito.
Hindi gaano kabago mga kabraso. Pero malalaki. Meron na dito. Bakas yan. Malalaki din yung bakas niya. Ayan o. Yan. Malalaki yung bakas. Hindi na bago. Ah. Yun nga yung nanghingain. Ah. Sana lang hindi lumayo sa areang to. Ma ano natin kung saan siya tumigil. Ito pa oh. Lapit tayo sa boarding house natin dyan na <clears throat> nakuhaan din natin ng nakaraan yung kahoy. Maganda sana kung dyan siya naglungga. Pumunta dito. Ay, well, hindi pumasok dito mga kabraso. Sayang. Bakas ng ibon to. Umuwi na tayo mga kabraso. Ayan na yung tubig oh. Andito na tayo sa may atin. Pero dito sa mga lagayan ng bangka, sinubukan kong dumaan dito. Kasi minsan nakakakuha tayo dyan, may boarding house. May mga pinagkainan dito sa taas mga kabraso. Nakita ko yung butas dito. Bago lang din to kasi dinadaanan ko to. Wala man tong butas dito dati. Yan o. Hinukay na ano. Tsaka yung tubig niya medyo malabo. May bakas. Sana lang andito lang sa loob. Medyo malaki na yung butas.
Wala, hindi tayo na nakadali dun sa pinuntahan natin. Layo din. Puro lakad ginawa natin. Ay, aba, malalim ah. Malaki yung butas mga kabraso. Ayos. Mukhang okay na ito. Sana lang hindi masyado mahirap. Hindi. Dito yung direction. Dito tayo maghukay. Kayan muna natin. Ayan mga kabraso, simula dyan yung entrance niya dito. Naabot na natin. Salamat at nandito. Hindi gaano kalalim, pero papunta pa siya dito. Naabot na rin. Ayun. Bali, nilinis na natin to. <laughs> Medyo maano rin yung buti, hindi gaano matigas, mga ano lang, ugat. Ay, nawala na. Pumasok at baka umalagwa. Mukhang malaki yung tunog kanina mga kabraso. Ayun. Yan. Yan. Yung tunog na yan. Mukhang solid. Yan. Palawitin natin mga kabraso. Sana lang season. Kuha natin ng maayos. Ano ng uwak na yan? <laughs> Ingay yung uwak dyan. Ay, sumipit. <laughs> Huwag ka ma-reject ba? Angat lang. Ay. Sinasabitan ng mga kabraso. Kaso naka ano sa gilid. Pamareject lang.
Dukutin na lang natin mga kabraso. Dahan-dahan. Good size na rin. Purple mga kabraso. Ayos. Sakto pa lang. Siguro dito to nag ano, luno. Ayan oh. Hindi pa gaano ka tanda ba yung ano niya. Pero mataba na. Dito siguro to nagpalit. Ito kasing sapa na to. Minsan nga tatlo yung butas dito pero di ko ginagalaw kay maliliit. Dito sila nag-ano. Yung iba nananatili. Palipat-lipat na lang. Kaya pinapalaki yung butas. Yung iba naman kadalasan paglalaki, nakapagpalit na, aalis. Pero ilang beses na tayong nakakuha dito. Dito, tapos dun sa ta- taas. Ayun. Kahit dun na natin itali to mga kabraso. Ayun lang yung bahay namin dyan lang. Ito yung mga anuhan ng bangka. Inabot na tayo ng tubig. Yung tubig oh. Eh, may mga bata dito. Ano kayang ginagawa? Yan, paglabas natin dyan, bahay na dyan. Dito mismo nakaparking yung bangka natin. Ay, thank you Lord. Di rin na zero. Ayun. Ay, biyaya din. Yeah, umakyat na tayo mga kabraso. Diyan lang natin nakuha. Ayan, sa likod ng bahay na to. Diyan may sapa. Dito na tayo sa bahay. Ang layo-layo ng pinuntahan natin. Di tayo nakadali. Dito lang pala. Dito lang pala tayo. May nakalaang isa. Muka! Muka! Ano? Kumusta? Gusto mo to? Ha? Oh, ha? Sige. Ha, gusto mo? Hmm? Say hi. Hi! Merry Christmas!
Ano na? Damo?